Ano tinda nyo?
Ano po, kamote Q at saka banana Q.
Kamote ko ba? Layo pa nila, kahit maulan, tuloy-tuloy lang kayo kahit mainit, kung ano man panahon. Sobrang sipag nyo ito, apo nyo, anak.
Apo ho.
Ah, apo na. Ibig sabihin, ubos na to, hindi pa?
Meron pa hong tirang isa.
May tirang isang piraso. Ngayon, pauwi na kayo, nanay.
Oo.
Ah, pauwi na kayo. Gawa na ako'y pupunta sa ano, Lemery, sana sakayan.
Dito po, dire-diretso lang po.
Dito, dire-diretso lang. So, sige, salamat po ha, sa inyo na to.
Dito po, salamat po.
Dire-diretso lang. Tapos ang inyong bahay dito, malayo, malapit na.
Dito na po sa may tulay.
Pag sa tulay, pagbaba nyo, yun ang bahay nyo.
Oo.
Okay.
Salamat lang po.
Sige, ngayon, ito sa inyo na rin, nanay, ha.
Salamat po naman.
<laughs> Para sa inyo yan, nanay, ha, dalawa.
Sige po, salamat.
Okay. Kilala niyo po yun? Dito daw eh, papasok daw.
Kapag dyan, dyan.
Ha? Saan po? Saan po? Baka doon pa sa unahan.
Ayan, dyan po kuya mo.
Oo, pasaan po kayo?
Anong ngalan?
Pasaan po kayo?
Sa silangan.
Sa silangan. Malayo ang bahay niyo?
Oo.
Malayo. Saan po?
Di Lopez.
Saan po ang bahay niyo?
Aray, ang bahay niyo. Di sa tindahan.
Oo.
Oh.
Dito na, nay, nay, pero ko saglit ay. Nay, patulong, ibababa ko lang saglit dito. Paalalay ako, pahawak. Ibababa. Baba. Ah. Hindi niyo po kilala yon?
Hindi.
Dito kayo, nay, nay, nay.
Daw.
Dito po, okay na.
Fredo Lopez.
Nakita ko na yun, nakita ko na.
Saan?
Baka kayo, asawa niyo yun, hindi. Hindi. Ayos, ganito na lang, nay. May kakilala kayong bubuhat nitong bigas na ito diretso sa bahay niyo.
Oh, sino?
Inyo na to, bigay ko <laughs> sa inyo. Dalhin niyo sa bahay niyo, bigay ko na sa inyo.
Bakit?
Ay, uusap natin ha.
Bakit?
Boss, bigay ko na sa inyo yan. Ha? Sa inyo na to. Oh.